So ayan guys, nakakaloka. Buti na lang, dahil may apartment siya dito, syempre nakatipid tayo dahil nakalibre tayo ng pag-i-stay natin ng ilang araw dito sa Baguio. O di ba? Sobrang lamig. Medyo malamig na talaga siya kasi nga pahapon na. Kanina nagpa-fog dito. Ayan. Kanya naman. So mamaya ay gagala kami, pupunta kaming SM Baguio. Tapos may yung mga magagandang tanawin. Bukas na namin siya gagalaan ng maaga. Pero ang plano namin ngayong gabi ay magbabar kami. Igagala niya naman kami sa mga bar na pinupuntahan niya dito. Kasi mahilig siya sa mga inom-inom, aura-aura, ayan. Ayan guys. So eto na. So samahan niyo ako. Please follow for more para sa mga bonggang eksena natin dito sa Baguio dahil iba-vlog natin para makita niyo at makasama ko kayo. So thank you guys. Bye-bye.
Kasi pasok nyo na dito yung ano niyo. Pero